Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong April eighteen, twenty twenty-four. Sa mga subscribers po natin, sa mga followers natin at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa April, yan po ay four. At eighteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Kagaya pa rin po ng dati, simplify lang muna natin yung mga numerong ito. zero plus four is four, one plus eight is nine, at two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin, four plus nine is thirteen, at nine plus six is fifteen. Ganun pa rin po sa bandang baba. thirteen plus fifteen is twenty-eight. Ito po yung unang numero natin, meron tayong twenty-eight. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. four plus nine plus six is nineteen. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong nineteen at meron rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-eight nineteen o kaya naman po ay nineteen twenty-eight. Ayan mga idol, pwede pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil two digits din po sila, nineteen and twenty-eight, ayan, simplify, i-simplify muna natin yan bago natin isumada. Ayan, dito sa nineteen, one plus nine is ten. Yung ten po ay two digits din yan, kaya isi-simplify din natin yan, kaya magiging one plus zero is one. At dito naman po sa twenty-eight, two plus eight is ten. Same lang po sila. ten din, kaya isi-simplify din natin, kaya magiging one plus zero is one. Kaya isang numero lang yung makukuha natin dito. Ito lang pong uno. At yan lang po yung isusumada natin. At isumada natin ang uno, kukunin muna natin ang ten. Sumada G is one plus zero is one. Uh, and then, pwede natin makuha yung nineteen o kaya twenty-eight. Kahit alin po doon ang mauna, ay pwede po. Ayan, unahin natin kunin ang nineteen. Sumada nineteen, one plus nine is ten. At itong twenty-eight. Sumada twenty-eight, two plus eight is ten. At thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha na pwede natin pagpilian. Meron tayong limang numero dito. Ayan, rumble lang po natin sila kung ano po yung mapipili nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At ang ating sample, ginawa natin dito ang thirty-seven, thirty-seven, nineteen, then ten, and twenty-eight, Then one and nineteen. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong April eighteen. Ayan, meron tayo ritong thirty-seven nineteen, ten twenty-eight, at one nineteen. Ayan mga idol, meron po tayong tatlong kombinasyon dito. Kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan. Ayan, pwede rin po tayong kumuha, magdagdag dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito kung meron pa po tayong mga nagustuhang mga numero. Ayan, kayo na lang pong pumili kung ano pa po yung mga personado nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April eighteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.